Grabe yung putik sa amin. Baha sa Biasong Talisay sa likod ng Crocolandia. Yung tubig sa baha ang abot bubong second floor. Kawawa yung pamilya ko dito. Naghatid ng tulong lang si mama sa kamag-anak ko. Bigas at saka financial. Kahit papano nakapag-abot kami ng tulong sa mga kamag-anak namin dito. Sana mabigyan sila ng kuryente na at saka tubig. Kasi hanggang ngayon wala pa silang ilaw. Tapos wala pang tubig. Kawawa silang lahat dito, wash out sila. Laban lang tayo, tiya, tiyo. May awa din ang Diyos. Kapag may pera din, balik na rin kami dito. Kahit bigas at saka dilata, financial.